Ako si J T V, Vlogger Performance Electrical Electronics. So may papagawa sa akin na rice cooker. Ang tatak niya ay Konka. So ito, pakita ko. Ito rice cooker yan. Ayaw gumana. Walang ilaw. Nakasaksak na siya. Diferensya nito, ano, pag ganitong ayaw nang gumana, fuse. Fuse naman lahat talaga eh. Always. Rice cooker. So gagawin ko siya. Niyan ko lang siya ng ano, ng pangbigas-bigas. Yun lang ibayad niya sa akin. Wala eh. So gagawin ko na. Ah, Chinese, di ko maintindihan. So bubuksan ko muna to. Ayan. Binuksan ko na eh. Hindi ko na lang binaki. Man. Daming dumi oh. Kaya pa hindi gumana eh. Ito, may, ito, ito yung sinasabi kong fuse. Yan. Sira siya. Ito, para papunta ano to, one twenty volt. Magkaiba lang yung kulay. Ito, one twenty rin to. May fuse to, pero pumapalo. Ito, hindi, hindi, hindi pumapalo. Diyos, tara Diyos. Yan. Ito. Focus mo lang dyan. Yan o. Pag reverse ko, mayroon. Pag dito, wala. Wala, ay, ayaw tumunog eh. Tutok mo yung sa ano, tester, wala, ayaw. Tapos dito, ayaw. Pero pag tinutok ko dito sa ano, sa blue, may fuse din yan. Ito, dito, ayan. Tapos ito. Ano. Yan ang magkaiba. Gumagana or hindi. Ayan. So, ang gagawin ko dito, rekta. Kasi ma-, yung pyesa ko nandun sa ano eh, manda. Mga gamit ko. Ang nadala ko lang ito. Saka ito. Ayan.
So, hindi ko natatanggalin yan. Kumuha na lang ako ng alambre. Ah, ito. Ah, tawag nito. Tangkay. Yan, gaganuin ko yan. Rekta. Hindi ko lang tatanggalin. Mahirapan ako eh. Ganyan mag ano. Babala sa mga mga hindi pa beginners ha. Huwag niyo gayahin to. Hirapan ako sa kamay ko. Ay, gago, di pala itong tali. Hirap ako sa kamay ko ah. Yan o. Last, ulit. Try natin dito. Dito. D J mo muna ako.
Hey.
Ito, pakita na. Check. Double check tayo sa tester. Reverse. Yan. Ito. Dito. Yan. Meron na. Diba kanina wala? Parehas na sila. Mayroon sa blue. Yan. Saksak na natin. O, yung ginawa kong ano, technique sa mga hindi beginners, huwag gayahin. Ha? Ay,
Uy, angas.
Eh,
Yung kumikinang.
nakita mo siya? Hindi siya ako.
Nice.
Basic. Okay na. Ayan o. Ayan ang ginawa ko na hindi ko kinat. Kasi pag kinat ko yan, lalo ako tatagal. Fuse lang ang sira niyan. Ang ano, mana na siya. Tumutunog na. Tit, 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 tit. So, paki-follow na lang ako sa channel Facebook at saka YouTube. Facebook page ko ay AkoSi J Vlogger Performance T V. So, ibabalik ko na siya.
Stop mo. Ano? Ah. Okay na. Bigyan mo na. Ah. Mm. Ano? Okay na. Wait lang. Kakapit ko. Chinese lang yung ano. Yung sulat nila. Yung Chinese, oh. Uh, okay na siya.